Naku po mga master, nagkaroon ng problema. Ayan. Nagkaroon ng problema mga master, nasira yung gulong ko. Nabasag yung gulong ko mga master, kauumpisa ko pa lang. So yan, ah, uh, ayan oh. Ayan, bali lumabas na yung ano niya oh. Mm, bali nabasag na oh. Buti nga, buti mga master, nakahiram ako ng martilyo dun sa suki ko. Nilagyan ko siya ng dalawang ano para hindi lang siya maba, lumabas. Ayan oh. At sana naman eh bago bumigay ito mga master, eh makapagtinda muna ako maubos kasi kakaumpisa ko pa lang. Ayan oh. Kakaumpisa ko pa lang mga master. So yun ang malaking problema ngayon mga master. Sana bago bago siya bumigay, eh, sana makatapos muna ako sa pagtitinda ko. So, kasi marami pa ito mga master, kaumpisa ko pa lang talaga, umaga pa lang. Ayun, time check mga master, ayan. Alas diyes pa lang. Um, simula dun sa ano. Yun lang, ang problema. Iba na nga yung tunog niya oh. Ayan oh. Inano ko lang para hindi siya maba, para hindi siya lumabas dito. Ayan oh. Ang lali, ang lalim ng butas oh. Basag talaga siya oh. Buti napansin ko na ano, naglaglagan na pala yung kahoy niya. So ang ginawa ko, nanghiram ako ng martilyo, nilagyan ko dyan oh. Para hindi siya maghiwa-hiwalay mga master, para hindi siya madurog. So yun. So yun, um, kakaumpisa ko pa lang. Dami pa. Ayan. Dami pa niyan. So yan, mamaya hanggang mamaya pa akong ano, alas, hanggang mamaya pa akong alas tres. So yun, paano kaya to? Sana ma, ano naman, ma, hindi pa siya masira mga master pag ano, ma, paubusin mo na yung paninda ko. Pero, pero titingnan-tingnan na lang natin. Bahala na to. Ayan. Bahala na mga master kung anong magiging ganap nito. Kakaumpisa ko pa lang talaga.
So yun, iba na yung ano niya, ah, iba na yung di katulad nung wala pang sira. Tuloy-tuloy ang ano niya, maganda yung gulong niya. Ngayon, iba na, yung kumakalabog-kalabog na dahil nabawasan nga ng kahoy. So yun, update ko na lang kayo kung mamaya. Sana makatapos ako sa pagtitinda, hindi pa siya masira. So yun mga master, no, ah, uh, salamat ako hindi pa rin talaga nasisira yung ano, yung gulong ko. So yun, nakaikot na ako, yun, galing, nandito na ako, galing ako sa may Pure Gold, no, sa pinipwestuhan ko. So yun, ito pa yung ano, tsura niya, no. Ayun, no, natanggal na yung mga ano, natanggal na yung mga, yung mga yero, yung parang dyan sa loob, natanggal na. Pero kahit pa paano naman eh, hindi pa rin natatanggal. Yun. Ah, kanina, anong nasira siya? Alas diyes. Alas diyes siya nasira. Ah, ngayon, ano na, um, alauna na. So pinagbibigyan pa rin tayo mga master. Ayan, pinagbibigyan pa rin ako. Maraming salamat. So ilang oras na lang, pauwi na ako. So yun, meron pa naman. Ayan. So yun, mga master, update ko pa rin kayo mamaya. Ah, kung hindi tayo maano, kung hindi siya tuluyang bibigay, update, update ko kayo mamaya. Pakita ko sa inyo mga master. Hanggang sa pag-uwi ko mga master, update ko kayo. So yun, no, ah, papunta na ako dito sa huli kong ano, huling area ko. So yun, ah, nagpapasalamat ako na napagbigyan tayo, no. Hindi pa siya nasira. Hindi pa siya nasira. So yun, huling ano ko na to, huling area yung pupuntahan ko. Bali last na iniikutan ko, last na pinupuntahan ko sa aking yung mga suki ko, ayan. Bali dito sa may damayan mga master. Papunta na ako dito. Ayan. Papunta doon sa kabila. Pero kahit pa paano mga master, pinagbigyan pa rin ako na hindi nasira yung gulong ko. So talagang ano na, uh, gulogin na talaga. Yung pawasak na, nagawan ko lang ng paraan. Nagawan ko lang siya ng paraan na hindi siya mag, hindi siya, hindi kumalat yung, yung mga kahoy. Bali, pinakuhaan ko lang siya. Nakahiram ako dun sa suki ko ng, ng ano, ng Martilyo tsaka pako. Siyempre, bago pa, bagong labas pa lang ako nun eh. So ano, kanina, nung paglabas ko, nang masira siya, ala, alas diyes. Alas, alas diyes na nasira. So anong oras na ngayon? Ah, ayun, alauna na mga master. So kahit pa paano, grabe kaba ko talaga, kinakabahan talaga ako, sana hindi, hindi pa siya mawasak. Kasi mabigat yung ano, mabigat yung dala ko, puno pa eh. Puno pa yung dala ko, kaya kinakabahan talaga ako. Kasi hindi na ako nagpapayong mga master, hindi, hindi ko na kinabit yung payong kahit sobrang init. Kasi ano, mahangin. Mahangin siya, ako tumitikas din yung payong ko. Kaya hindi ko na kinabit. Kasi nandito na sa may damayan lagi no, sa area ko. Ito, lahat yan, papunta doon sa may gilid. Ayan. Papunta doon lahat. Ayan, area ko yan mga master. So hindi ko na kinabit yung payong kasi mahangin. So ayan, akyat tayo dito. Ayan. Ayan na. So yan, dito. Ayan, nandito ako sa ano, sa damayan lagi. Yung area, yung araw-araw pinupuntahan ko. Ayan. Ayan. Ayan oh. Ayan yung gulong oh.